Assalamualaikum. Andito ako ngayon sa bilihan ng mga iba't ibang Skittles. Ayan. Iba't ibang kulay siya, guys. Diba? So, mayroon ditong red. Mayroon ding green. And blue. Ayan, may blue. Red. Pink. Ayan. So, sobrang dami, guys. Ewan ko bakit may baso. Baso. May baso dyan. Ayan dito. Ito naman yung mga maliliit na Skittles. Ayan. Makikita nyo. Ito, ito, eh, ito. Ang, ang ano nito. Diba? Ayan. So, meron pa dito. Ayan. Dito naman sa baba. Ayan. Nakapack din siya, guys. So, ang dami. So, nakahilera sila. So, lahat po yan mga chocolate. At may makikita ka rin ditong mga gummy. Ayan yung gummy. So, dito naman yung mga gummy. Sobrang dami. Ayan. So, may trolley din. May trolley. May trolley din dito, guys. So, ayan. So, hanggang doon na yan, di ba? Sobrang haba. Ayan, di ba? So, ayan. May marshmallow. So, ang palaging, ano, nag, uh, pa-viral ito. Yan. Itong ano na to. Diba? Ayan. So, ito. Ito naman kasi ang pangalan nito is ano ng Saudi eh. Yan. O, diba? So, uh, hindi masyado kamahalan yung mga ano. Nakakatuwa lang. Marami tayong may upload na mga iba't ibang mga uh, chocolate, mga gummy tulad nito. So, ayan. Diba? So, ayan, may kisses. Diyan. So, ang palaging may views yata yung mga ano eh, yung uh, ano ba yun? Skittle. Yan. Upload-upload kayo ng Skittle sa short kasi yun ang medyo may uh, views kahit paano madadagdagan ng ating views. So, para makapag-upload tayo, ayan. Itong M and M, M and M, okay na rin siya i-upload sa short. Diba? Marami hindi ito. Lalo ito. Oh. Ang lalaking M and M.
So, sobrang lalaki ng M and M dito. Ayan. So, mayroon dito Galaxy. Ayan. Sobrang dami. Galaxy. So, um, hanap tayo. Ano naman ang makukuha natin dito na may upload? Kasi halos lahat na i-upload na natin to. Okay. Dito tayo sa M and M. Yan, M and M. Um, ito, iba't ibang M and M. Ito. Blue. Okay, blue. Tapos green. Ay, orange pala. Ayan, orange. At saka, kuha tayo ng, ano to? Okay, dilaw. And then, uh, meron pa, red. Hanap tayong red. Okay, green. Green. And red. Yan. So, ang dami na. So, ayan guys. So, yan. Kunin natin yung, ayan. Ang dami. Aray ko, hindi ko <laughs> lagay ko yung tissue ko sa bunganga ko. Okay, ayan. Lima. Ewan ko magkano ang price nito. Teka, kunin ko muna yung lalagyan ko. <laughs> Naiwanan. Hmm. Guys, nakatis yung bunganga ko. Hindi ako makapagsalita. Oo. Ayan. Ito muna. Kumuha muna tayo ng mga ano. Kasi wala pang laman na. Kararating ko lang eh. Ayan. So, balik na lang tayo guys. Uh, kahit mga four minutes or five minutes, okay na yun. So, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood dyan. Ano pa ba yung naiwan ko rito? Ah, ito orange. Ayan. So, ayan guys. Maraming salamat. Masalama. At sa lahat po ng nanood, thank you, thank you. Bye-bye. Masalama.